<laughs> Naiwan ang susi. Ayan na. <laughs>
Kaya mo na yan.
Kaya, kaya mo yan, te?
Kasya ka ba dyan sa bakal?
Ang laki, ma- ang laki mo na yan, ah. <laughs>
Pupulutin sa kangkong. <laughs>
Pagalitan mo may aso mo. <laughs>
Kaya niyang abutin?
Kaya, kaya, kaya yan.
Yan pala eh.
Oo, oo. <laughs>
<laughs> Hindi maka...
Sige, kaya mo yan.
Sige, go lang. <laughs>
<laughs> Hindi alam kung paano doon.
Ayan, kaya na. Buti na lang matibay yung pagkakagawa dyan.
Sige.
Dito, dito.
<laughs> Success! <laughs> Aray.
Yan ako utang ha. Utang ko lang.
<laughs> Dapat malapit dito eh, sa umpisa eh.
Wala pa. Magkano ba sibuyas?
Oo nga, wala dapat dito kami video.
Six kahit maliit.
<laughs>